May mga diskusyon na nauuwi sa tensyon. Normal pa nga ba ang ilan sa mga mainit na sagutan online o ito ay papasok na sa tinatawag na internet flaming? Ang internet flaming ay tumutukoy sa mga activities online kung saan ang mga tao ay nagpo-post ng mapang-insulto, mapanghimok o mapanghamong mga komento na naglalayong magsimula ng mainit na diskusyon. Ito ay maaring lumobo at magresulta sa personal na pagtatalo sa cyberspace na kung minsan ay nauuwi pa sa karahasan. Kaya naman sa ating M I L one oh one, talakayin natin ang mga epekto ng internet flaming sa mga biktima at sa online community at ang mga hakbang na maaari nating gawin upang mapanatili ang respeto at positibong pakikitungo sa cyberspace dito lang sa M I L one oh one. Naku, ako minsan nga yung for the clout na kanilang binabanggit online ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon talaga ng war sa social media. Well, narito ang ilang bagay na dapat tandaan para makaiwas na maging involved sa internet or social media flaming. Una po rito, eh, gusto po natin muna malaman ano bang ibig sabihin ng internet flaming at bakit nagkakaroon ito. Ang internet flaming po ay ang pagpo-post ng mga provocative o mapang-insultong komento online upang makapagsimula ng away o magpasiklab ng emosyon ng iba. Isa sa mga ugat po kung bakit nagkakaroon nitong internet flaming ay ang pagkakaroon ng magkakaibang opinyon, hindi pagkakaintindihan o kung minsan naman ay sadyang nais lamang manggulo ng isang tao. At dahil po dyan, syempre, eh, may mga ilan po tayong mga halimbawa ng flaming, no? Ito po yung ilan sa mga sumusunod. Una, fan flame war. Isa ito sa mga pinaka-common na uri ng flaming. Maaring ang sentro ng diskusyon ay sa T V series, movies, love team at mga grupo, lalo na pagdating sa K-pop world. Siyempre, may mga sarili po tayong biases at kung minsan ay pinagtatanggol po natin kung sino po yung gusto natin o yung iniidolo natin at hindi ito pabor sa iba at naging minsan naging dahilan ito para sa away. Pangalawa po ay yung tinatawag nating political flaming. Kalimitan itong nagsisimula kapag ang mga tao may magkakaibang political views ay nagkakaroon ng diskusyon kung saan ang paniniwala at opinyon ng ibang panig ay kinekwestiyon ng iba pang taga-suporta. Another example of this is what we call the corporate flaming naman. Ano po ba itong corporate flaming? Itong corporate flaming naman po, ito ay, ah, pangkaraniwang, ah, nag-uugat sa nakaiinsultong atake o opinyon tungkol sa isang kumpanya o negosyo at sa mga empleyado. Minsan dahil sa negatibong customer experience at behavior po ng mga empleyado. Eh, talaga pong dahil sa mga yan ay talagang mabilis po tayo ma-persuade o kaya naman ay talaga nagkakaroon ng framing kung minsan ang media. At ito po mismo yung nare-receive na information ng tao. Either ating pong tinatanggap ang impormasyon na ito or tayo po ay tinotolerate natin ito or nag-o-oppose dito.
Ano-ano po ba yung mga posibleng maging epekto nitong internet flaming? Well, ang internet flaming ay maaring magdulot ng stress, pagkasira ng reputasyon, at minsan ay nagiging sanhi ng mga seryoso mga problema gaya ng cyberbullying. Eh, may batas po tayo dyan para po syempre sa sinasabi nating Cyber Libel Act of twenty twelve para po doon sa, or Cybercrime Act or Prevention Act of twenty twelve para po doon sa mga nakararanas ng iba't ibang mga uh, pagkalat ng maling impormasyon, paninirang puri, through online at talagang naapektuhan ng isang biktima dahil dito. At uh, we wanna know also, paano ito nagre-reflect sa ating personalidad o imahen? Ang internet flaming po ay isang anyo ng agresibong pag-uugali online na nag-spark ng galit at nakainsultong mensahe sa iba. So mag-ingat po tayo sa pagpo-post sa social media dahil ito ay nagre-reflect sa'yo. Ayan mga ka-R S P, ha, paano po natin maiiwasan yung internet flaming? Eh dapat po irespeto natin ang opinion ng iba. Although minsan, syempre, uh, meron po tayong patunay na ito ay katotohanan, ito po ay talaga nangyayari. Kaya lang syempre, kailangan po may pagpapaliwanag. Imbis po na kinakancel natin ang tao, ay i-call out muna natin ito. Maging maingat din sa paggamit o pagbibitiw ng mga salita o komento. Syempre, once you've said the word, it's not yours anymore but for public consumption. Umiwas sa mga provocative na diskusyon hanggat maaari. Kung wala namang basihan o ebidensya ang ating mga sinasabi, ay magandang huwag muna po tayo magsalita. Huwag din patulan ang mga komento at kung kinakailangan ng humingi ng suportang legal. Siyempre po, no, bukod po dun sa ebidensya ang ating nasabi, kung minsan po kasi yung ating emosyon, kung tayo po ay tama, pero dahil po sa ating emosyon, nagiging mali tayo, ang nagpapatama sa mali at nagpapamali sa tama ay emosyon. Kaya po dapat ang ating paggamit ng social media ay hindi po hinahaluan ng emosyon kasi we can, we can, we can curse kapag po tayo ay galit, and we can even promise when we're happy. So dapat po balanse ang ating emosyon. Ang internet flaming ay isang seryosong issue na dapat iwasan upang mapanatili ang maayos at positibong komunikasyon online. At mahalagang tandaan na minsan ay maaari itong magdulot ng cyberbullying at harassment na may kaukulang parusa sa ilalim ng ating batas. Yan po muna ang ating pag-uusapan ngayong umaga dito sa M I L one oh one.